Noong April six, nineteen forty-five, ang pinakamabigat at pinakamakapangyarihang battleship sa buong mundo ay naglayag mula sa Yamaguchi Prefecture sa Japan para sa pinakahuli nitong misyon sa OkiNaWa'. Sapagkat ang U S Army at Marines ay nakarating na sa isla, ito ang huling linya ng depensa ng mga Japanese bago ang pagsalakay ng mga Allied forces sa mainland ng Japan. Kasama ang Imperial Army at Navy na escort ng battleship Yamato ay inutusan ang mga Hapones na lumaban hanggang sa huli. Ang Yamato ay punong-puno ng mga bala, ngunit nagdala lamang ng sapat na gasolina upang makarating sa kanyang destinasyon, at ang mga serviceman ng barko ay nakatitiyak na hindi na sila makakabalik pa. Ang Operation Ten Go ay ang pinakahuling misyon ng battleship Yamato, ang natitirang alas at pag-asa ng Japan laban sa napakatinding Allied Naval Force. Kahit alam na ng mga Hapones na wala silang pag-asang manalo, ay handa pa rin nilang isakripisyo ang battleship Yamato at ang buong buhay.